Maaari niyo po bang ikwento muna sa amin, paano niyo po ba nakilala itong si ex?
Sa Facebook.
Sa Facebook. Okay, ano yun?
<laughs>
Nakita mo lang, nag-appear or minessage mo na or nag-message sa sa'yo?
Hindi, yung sa dating, meron dating dun eh. Sa may puso.
Opo, yes po. Mm.
Oh, dun.
Ah, okay. So nag-match kayo, parang ganun po ba?
Parang ganun na nga.
Oh, taga saan po kayo, sir?
Dito lang sa Quezon City.
Quezon City.
Quezon.
Etong yung si ex-girlfriend, taga saan?
Taga San Pedro po, Laguna.
San Pedro, Laguna.
Na.
So, nung nag-match kayo sa Facebook, siguro nag-usap-usap na rin kayo dyan. Eh, nakapagkita rin kayo. Nakapag-meet naman siguro kayo, sir.
Nag-meet naman po talaga kami.
Oo. At talagang naging formal na talagang naging kayo. Official.
Ganun na nga.
Okay.
Tapos ng sumampa na ulit ako sa barko.
Hmm.
Nung May 9.
Itong taon po, 2025. Sir, paano po umabot, no, na kayo po ay nagpadala ng pera?
Hindi, nung una, sinabi niya, wala nga raw siyang trabaho. Tapos ano siya kasi, OFW rin siya. Tapos sabi ko, sige, marunong daw siya, marami siyang alam na ano, negosyo. Binigyan ko ng puhunan pang tindahan. Tapos sabi ko, sige, pag nag-boom yan, mas bibigyan kita ng mas malaking puhunan.
Malinaw po ba sa inyong dalawa na yung ibinibigay is pampuhunan talaga ng isang negosyo?
Oh, hindi, ano yun, wala ka na yun. Bigay ko yun, wala akong hinihingi ron. Ang itong huli lang.
Ah, okay.
Itong huli lang yung ginawa niya sa akin kasi budol na eh.
Okay, sige sir. Ikwento nyo nga po paano umabot doon.
Yun, yung una, binigyan ko ng puhunan nga, 22K. Tapos sabi ko sa kanya, susugal ako sa'yo. Sabi ko gano'n sa kanya, bibigyan kita ano, pag nag-click yan, bibigyan kita ng mas malaking puhunan. Eh tapos biglang nawala. Yung ginagawa niyang tindahan, nawala. Hindi niya natuloy. Hindi na ako nagtanong. Tapos sabi niya, gusto niya ako makasama. O sige ka ako, kumuha ka ng bahay.
Okay.
Para pag uwi ko, magsasama na tayo. Binigyan ko ng pampaupa ng bahay muna. Hindi naman ginawa, inupa. <laughs> Wala rin kinuha ang bahay.
Oh, saan daw ginamit yung pera?
Dinagdag daw sa puno na ulit. Ganun ang ano. Tapos no, nung ganun na, sabi ko sige, andyan na yan, pera lang yan. Hindi ako galit sa'yo. Hanggang sa nang umuwi ko, nagkita kami. Yun na nga, tapos nag-alok siya ng mayroon siyang kaibigan na ipapaano sa akin. Meron daw pinapasulong parlor, kaibigan niya. Ngayon, di nakapag-deal ako. Ang halaga ng parlor, 120,000. Parang ano rin ako, sabi ko, ang baba ata na ito. Papasalo. Tapos yun, nabigla ako, 120, sabi ko, ang baba na ito. Eh, maganda yung lugar eh, nasa along the highway.
Highway.
Oo. Okay na, di nagkasundo na kami. Tapos nung 31, nag-down ako ng 20. Tapos sabi niya kasi kailangan man ano, kasi baka meron pa akong ibang kausap. Yung kinabukasan, binigay ko yung 100,000 na.
Kinumpleto nyo na yung 120,000.
Oo, na hindi ko alam, yung 20,000 na unang binigay ko pala, sinuli ng may-ari, umatras na siya. Binalik doon sa partner, sa ano ko.
Sa ex.
Oo.
Hindi sinabi sa inyo yun ng ex ninyo.
Hindi sinabi sa akin. Oo, magkasama kami nung ano nga, 31 yun. Nung 1 nga, bumalik ako sa San Pedro para ibigay ko na yung 100K. Eh ngayon, meron yung may-ari ng parlor, meron siyang katiwala sa parlor na binigyan ng authority na siya tatanggap ng pera. Kasi nga, pupunta raw ng Bulacan yung kausap ko.
May-ari. Okay.
Okay na. Hindi ko sana ibibigay yung 100K kasi gusto ko makarap yung may-ari eh.
Opo.
Eh nung pinakita sa akin yung, ito meron kasulatan na authorization na tawag na ito na, oo, parang naano na rin ako, sabi ko sige.
Pwede siyang tumanggap ng pera.
Nung inabot, nung binigay ko na yung pera, yung nakatanggap pala, naka-receive siya ng message sa may-ari na wag mo nang ituloy, balik mo na yung pera.
Okay.
Binalik ulit sa ex ko na hindi na naman binanggit sa akin.
Ah, okay. Hindi sa'yo ibinalik.
Wala na. Sabi ko magkasama tayo, hindi mo ba lang binalik sa akin?
Oh,
Tapos pumunta ka pa sa bahay ko, wala akong alam, nasa iyo na pala yung pera. Eh kinakausap ko na maayos, kinausap ko yung mga anak, yung kapatid, kasi pumunta na ako sa bahay, pinabarangay ko. Nagsama ako ng barangay eh, para walang gulo kasi hindi ko lugar yun eh.
Yes, sir. Okay.
Yun, sabi ko, sabi mo sa mama nyo, sa kapatid mo, na makipag-usap lang sa akin, hindi ko kayo guguluhin. Tapos nung huli na nga, sinabi ko, kahit 50 na lang ang ibalik mo. Tapos na, hindi kita kakasuhan o ano, tulong ko na lang ulit sa iyo yung 70. Hanggang ngayon, wala.
Kailan po naibalik sa ex po ninyo yung 120,000?
Nung araw na nagbigay ng 20 ako, binalik na kagad rin pala yung 20 sa kanya.
Okay. Kailan po yan, sir?
31.
Nitong Agosto.
August. Oh. Tapos nung uno, binigay ko yung 100,000. Binalik ulit pala sa kanya ulit. Na hindi ko alam.
Same day. Parang the other week lang pala yan.
Oo.
Eh, ang hirap naman paniwalaan, nawala na lang na parang bula yung 120,000.
Ewan ko, hindi ko nga alam kasi hindi na.
Pero kailan nyo sila huling nakausap, sir?
Nung isang araw, nag-message sa akin.
Ano daw pong nangyari dun sa pera?
Wala na, hindi na inaan yung pera. Sabi nga sa akin eh, pag binalik ko yung pera sa'yo, iiwanan mo na ako. Eh sabi ko, sino namang matinong lalaki makikipagsasama pa sa'yo sa ginawa mo ngayon? Pero wala na, hindi naman kita kakasuhan o ano. Ganun na lang usapan natin para walang samaan na loob din. Ibalik mo yung 50, sa'yo na yung sobra.
Oo. Kahit 50 na lang, sabi ninyo.
Oo nga.
Billy Boy Aldover, magandang hapon sa inyo, sir.
Magandang hapon, attorney.
Ang unang tanong namin is, asan po yung pera?
Yung tungkol sa pera na sa kapatid ko ang nakakaalam.
Asan po ba kasi yung kapatid ninyo, Sir Billy?
Sir, nang honestly lang, sir, umuwi ako dito sa bahay niya. Yung pag-uwi ko dito, wala siya dito. Hindi ko siya naabutan dito, sir.
Okay. Pero nabanggit ba sa inyo ng kapatid ninyo na, eto, kilala nyo naman tong si Sir William, meron siyang hinahabol worth 120,000 pesos.
Yung...
Hindi naman birong halaga yan.
Hindi biro yan.
Billy, di ba sinabi ko naman sa'yo na kausapin ko lang yung si Agnes na magkapakipag-usap sa akin, wala, hindi ko siya ididemanda o ano, kung ano yung mapag-usapan, para maayos lang, sabi ko.
Kuya, kuya, kuya. Oo. Mm. Oo. Mm.
Walang problema, hindi ko kayo ano, sinabi ko naman sa'yo eh.
Oo. Mm.
Sabi ko, humarap lang siya, kausapin lang ako.
Mm. Mm. Oo.
Siyempre, malay mo, pag-uusap namin, mabago pa yung isip ko, ano maano pa.
Mm.
Pero yung magsasama kami, parang hindi na, malabo, kasi ginawa niya na sa akin to eh.
Oo. Oo, malabo na talaga yan. Ang importante na lang dyan, nang magharapan kayo at mag-usap ng masinsinan na maayos.
Eh nga, hindi nakikipagharap sa akin eh. Ang tagal, beses na ako nagme-message sa kanya, nagmamakaawa pa ako.
Ah. Mm.
Siya pa yung demanding.
So ganito nang makipag-coordinate ako para makatulong naman ako. Si siyempre kapatid ako.
Oo.
I-force ko na i-contact siya na makipag-usap sa iyo.
Itong amount na ito was meant for business.
It was not meant for her.
Oo, kasi yung binigay ko, hindi ko
So,
Yes po.
hinihingi yun, hindi ko na, bigay ko yun eh.
oo.
Tulong ko yun eh.
Pero ang
Pero yung bubudulin niya ako ng ganon, eh, hindi, parang, ay, ano muna ako.
yes.
Hindi naman ako nagpakita sa'yo ng pangit.
Yes. And eto ha, Sir Billy Boy, ang sabihin po ninyo sa kapatid po ninyo, mas mabuting makiusap na lang siya, ayusin na lang kay Sir William. Otherwise, meron siyang criminal liability dyan.
No, yun nga po eh.
Oh, ayaw naman siguro ninyong makulong yung kapatid ninyo, Sir Billy Boy.
Yes po. Yes po, kasi may mga anak rin to na pinapaaral.
Oh, yun nga sinabi ko nga rin eh.
Maliliit pa.
Hindi ko istorbo. Basta't makipag-usap nung umpisa pa lang sinabi ko na.
Oo, parang maayos naman talaga kausap itong si Sir William. So, I think, wag na lang niyang palakihin pa, Sir Billy Boy. The best thing here, harapin niya si Sir William, dalhin niya yung pera, then, ayun, problem solved.
Tapos, oh, walang usapan, walang ano, magkakausap kayo ng maayos. Ba't nagawa niya sa akin yun? Ba't umantong dyan?
Pero kasi naalala ko lang, nabanggit niyo kanina, nag-message the other day, di ba? Na kung ibalik niya sa inyo yung pera, iiwanan mo na siya.
Hindi, anong mga una pa yun?
Nung mga una pa yon.
Nung kinakausap,
Ibig bang sabihin nito, ayaw niya makipag-break sa'yo?
parang gano'n. Kasi sabi niya nga, natatakot siyang mawala ako. Eh sabi ko sa ginawa mo, kaya nga pinakakuha kita ng bahay para magsama na tayo eh. Kaya ako kinuha yung, pumayag ako sa negosyo yan, ikaw mag-aasikaso, kasama na tayong dalawa talaga.
Yes.
Eh ba't gano'n na nangyari? Tapos sasabihin mo sa akin ngayon, pag binalik ko yung pera, iiwanan kita. Eh sino ba naman lalaking matinong yung ginawa mo ng ganyan, yung makikisama pa sa'yo?
Oo. So sir, pag kahit ibalik niya, let's say yung pera na yan, wala na.
Hindi, wala. Talagang totally, wala na talaga.
Break na talaga.
Hindi naman na, ano, para naman akong inunto ko palalo ulo ko sa...
Oo. Kaya nga, ang hirap ng pagkatiwalaan, hindi ba?
Wala, hindi na talaga. Baka siguro, meant na alone, talagang mag-isa na lang siguro ako tatanda.
Okay.
<laughs> Ganun na.
Eh,
Kaysa yung magkaroon problema pa ng mga ganito ulit sa susunod.
ayan, si Sir Billy Boy, i-arrange naman daw po niya. Umaasa kami, Sir Billy Boy. Sana within the day, makausap po ninyo yung kapatid po ninyo.
Ang maganda sana ano na lang, magkita silang dalawa tapos dito sa bahay na nandito rin ako, mag-usap sila ng maayos tapos ibalik yung pera.
Ay.
Ganun na lang.
Magandang hapon po sa inyo, Kagawad Hatayna.
Hello po, magandang araw po. Okay.
Hihingin lang po sana namin ang tulong po ninyo. Total, nabanggit na lang din naman nung kamag-anak ng inirereklamo dito. Ang the best way dito is pagtagpuin po sila. Pero hindi kami comfortable, hindi rin comfortable itong si Sir William na sa bahay pa nung kanyang nirereklamo. Kaya maari po kaya, Kagawad, dyan na lang po sa barangay. With your presence, masigurado natin na magiging maayos yung pag-uusap at kumbaga panatag din naman yung loob ni Sir William.
Opo. Opo, bali attorney, tama naman po kayo. Bali ako po ay nalulungkot sa naging istorya po nilang dalawa dahil isa po sa kabarangay po namin yan. Para po kay Sir Willie, marapat lang po na kayo po ay mag-formal complaint po sa aming barangay. Bukas naman po ang aming barangay po, Sir Willie, Para po kayo ay maghain ng formal complaint laban po kay Ma'am Agnes. Sa gayon po ay mapag-usapan nyo rin po kung ano po yung mga dapat isettle at ano po ba yung mga dapat pagkasunduan. Mas maganda po nasa barangay na lang po tayo together with barangay captain po.
Okay.
Doon na lang po tayo mag-usap.
Ayun. Sir, okay naman po sa inyo sa barangay na mag-usap.
Oh, okay na. Tapos merong pulis kasi mahirap, iba yung lugar nila eh.
Oo, hindi sir, sisiguraduhin naman po natin na kayo po ay ligtas. Okay?
Oh, mahirap na.
Una sa lahat, si sir pupunta dito in peace, no?
Mhm.
Gusto nga niya makipag-ayos eh. Kasi kung talagang gusto ni sir ng gulo, eh di ngayon pa lang nagsampa na siya ng kaso.
Oh, wala akong ibang ano. <laughs> Wala akong balak i-ganon siya dahil may mga anak siya eh.
Okay.
Maganda na yung pinakita mo, ba't may mga tao pang ganyan kasi?
Oo. Ayan, kagawad ha, i-coordinate po natin ano yung best day and time. It's just a matter of time na pagtagpuin kayo, ibabalik po kay Sir William yung halaga na yon. Sige po ha, kagawad, i-coordinate po namin.
Opo. Willing to coordinate naman po ang aming barangay.
Attorney, papasamahan natin syempre ng reporter itong si Sir William para dagdag panatag sa kanyang kalooban at wala naman talagang mangyayaring <laughs> masama sa kanya, lalo na kung nakapamagitan ang barangay dito, sir. Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay niyo kay Idol Raffy.
Marami ding salamat.